Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin on air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mabalitaan nyo. Mga balitang ka-share share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH News Television, Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si MILLIE BORJA. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ipinatigil na ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagsisingil ng pass-through fees ng local government unit sa mga national road. Ito ay upang masigurong maayos ang pagbiyahe ng mga sasakyang may kargang mga produkto sa lahat ng rehiyon. Ang iba pang mga detalye alamin natin sa report ni Let Narciso.
Through fees sa mga national road sa lahat ng mga sasakyang nagbibiyahe ng mga kalakal. Ang kautusan ay nakasaad sa inilabas na Executive Order No. 41 ng Malacanang na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Layo ng hakbang na ito na masiguro ang maayos na galaw o pagbiyahe ng mga produkto sa lahat ng rehiyon. Kabilang sa ipinatitigil ni Pangulong Marcos na sinisingil ng LGUs ay ang sticker fees, discharging fees, delivery fees, market fees, toll fees, entry fees at mayor's permit fees. Binigyang diin sa EO na bawal mangolekta ang mga LGU ng toll fees at iba pang bayarin sa mga sasakyang nagdadala ng iba't ibang produkto habang dumadaan sa national roads o mga kalsada na hindi naman ipinagawa at pinondohan ng mga lokal na pamahalaan. Naniniwala ang Malacanang na ang paniningil ng kahalintulad ng mga bayarin ay mas nagpapataas ng presyo ng mga kalakal na ibinibenta sa mga palengke. Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nagalak ang mga grupo na nagbabiyahe ng agricultural products sa ipinatupad na Executive Order No. 41 ni Pangulong Bongbong Marcos. Malaking tulong umano ito sa malaking gastusin ng mga nagdadala ng produkto gaya ng bigas, gulay at iba pa. Tutukan ang mga detalye sa report ni Val Gonzales.
Nagpahayag ng pasasalamat kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang tatlong malalaking sektor ng agrikultura dahil sa inilabas na direktiba na nagsususpinde sa iba't ibang mga fees o bayarin sa pagtatransport ng mga agricultural product patungo sa mga pamilihan. Ayon kay Orly Manuntag, ang tagapagsalita ng Grain Retailers Confederation of the Philippines o GRECON, malaking tulong at kaluwagan ito sa gastusin ng mga nagdadala ng produkto gaya ng bigas, gulay at iba pa. Aniya, ang taong bayan din ang lubos na makikinabang dito dahil magre-resulta ito ng pagbaba sa presyo ng mga bilihin na galing sa iba't ibang rehiyon sa bansa.
Salamat kay Pangulo dahil ito po ay napakalaking tulong sa lahat po ng ating agriculture sector na naghahanap buhay po. Eh napakalaki po itong alwan at kabawasan sa mga gastusin po, lalo na ho ngayon, lahat po halos ay nagtataasan. Pangunahin nga po yung ating agricultural products, lalo na po sa bigas at sa iba pa ho mga produkto po. Ito pong EO 41 na to, napakalaking tulong po nito at makakabawas po sa mga gastusin namin. Kailangan po namin ito mai-transfer din po sa presyo din po na halimbawa po ng bigas. Kung magkano rin po yung madidiscount natin, parang nasa ganun po, maalwanan din po yung ating mga consumers para din po dito at makinabang din po ang lahat. So muli po, ito po ay napakalaki.
Ang GRECON ang pinakamalaking asosasyon ng mga rice retailer sa Pilipinas na mayroong mahigit 60,000 mga miyembro. Pasasalamat din ang pahayag ng iba pang grupo tulad ng Philippine Rice Industry Stakeholders Movement o PRISM at grupong Goldmine Farm to Market kung saan co-founder at tumatayong CEO din si Manuntag. Sa ngayon ay agad na magpapatawag ng pagpupulong ang Grecon, PRISM at Goldmine Farm to Market para sumahin kung magkano ang nararapat na ibababa sa presyo ng kanilang produkto. Sa ilalim ng EO number 41, inatasan ni Pangulong Marcos ang lahat ng mga LGUs na ipatigil ang koleksyon ng kahit anong pass-through fee sa lahat ng sasakyan na nagdadala ng paninda at kalakal. Kabilang dito ang koleksyon ng sticker fees, discharging, delivery, market fees, toll fee, entry fees, mayor's permit fees at iba pa. Giit ng Grecon, PRISM at Goldmine Farm to Market, magandang idudulot ng EO number 41 sa kanilang hanay at sektor ng agrikultura dahil senyales ito na naiintindihan ng Pangulo ang kalagayan ng mga maliliit na nagnenegosyo sa bansa. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isang mapayapang barangay at sangguniang kabataan elections. Yan ang tiniyak ng Armed Forces of the Philippines maging ng COMELEC kasunod ng paglagda sa isang Memorandum of Agreement para sa maigting na pagbabantay sa paparating na halalan. Tutukan ang mga detalye sa report ni Edniel Parrosa.
Very minimal umano ang nangyayaring kaguluhan habang papalapit ang barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon kay Presidential Advisor for Peace, Reconciliation and Unity, Carlito Galvez, kontrolado ng sandatahang lakas at ng Commission on Elections ang sitwasyong pangkapayapaan sa bansa. Ginawa ni Galvez ang pahayag sa sidelines ng Peace Symposium 2023 sa Campo Aguinaldo na dinaluhan ng mga opisyal ng AFP maging ni Philippine National Police Chief Benjamin Acorda. Kaya para sa dating Defense Secretary, mamimintina ang kapayapaan kung hindi magpapasaway ang mga politiko sa darating na halalan. Ito'y dahil kung aktibidad ng mga rebelde terorista ang titignan, on top of situation na ang sandatahang lakas ng Pilipinas. At rin umano sa eleksyon ng AFP na kinuha ng COMELEC para magbantay kontra bigay o laban sa vote buying.
Ano, nakita natin very minimal po yun, no? Very minimal po yung mga instances na gano'n. At nakita namin, the COMELEC chairman, the leadership of the Armed Forces of the PNP is controlling the situation and they are very prepared for this election.
Lumagda ng dalawang Memorandum of Agreement ang COMELEC sa DND at AFP para sa pagbabantay ng halalan kung saan nagbigay ang poll body ng karagdagang 40 million pesos na pondo para sa militar. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Itinatag ang panibagong Joint Task Force sa mga probinsya ng Sulu at Basilan na may layong tutukan ang internal security operations and territorial defense sa dalawang lugar. Alamin natin ang mga detalye sa report ni Jun Di Makuta.
Balita mula sa Mindanao, formal nang inanunsyo ni Western Mindanao Command, Commander Major General Steve Crespillo ang pag-activate sa Joint Task Force Orion at ang pag-deactivate naman ng Joint Task Force Sulu, ganun din ang Joint Task Force Basilan. Sa isang simpleng seremonya, inihayag ni Crespillo, pamumunuan ni Major General Ignatius Patrimonio ang Joint Task Force Orion kung saan tututukan nito ang Internal Security Operations and Territorial Defense ng Sulu at Basilan. Itinuturing ding welcome development ni 101st Infantry Brigade Commander and former JTF Basilan Commander Brigadier General Alvin Luzon ang operational adjustment ng AFP Westmincom sa layuning mapalago ang security campaign ng Sulu at Basilan area.
Magugunitang ang JTF Sulu at JTF Basilan ay naging epektibong pamunuan na naging kabahagi sa napakahalagang role na ginampanan ng mga ito sa mahabang panahon sa paglaban sa mga lawless elements sa bahaging ito ng Bangsamoro Region. Ayon pa rin kay Commander Crespillo, sa ilalim ng bagong tatag na Joint Task Force Orion, ipagpapatuloy nito ang teamwork sa mga local government units, civil society organizations at mga stakeholders sa Sulu at Basilan na kabahagi ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Inaasahan sa bagong development na ito na tuluyan ng maging mapayapa ang Basulta area na naging pugad ng mga masasamang elemento sa nakalipas na mga panahon. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Dimakuta, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Makikita talaga ang pagsisikap ng mga kabataan pagdating sa kanilang kinabukasan. Katulad na lamang ng mga estudyante na out-of-school youth sa Parañaque City na nakapagtapos ng SPES program. Ating silipin ang kanilang tagumpay sa report na ito. Nagsagawa ng culminating activity ang gobyerno ng Parañaque City para sa 500 na estudyante at mga out-of-school youth o OSY na kasama sa Special Program for Employment of Students o SPES noong Setyembre. Ang aktibidad ay ginawa sa Parañaque Sports Complex. Ayon kay Mayor Eric Olivares, ang culminating activity ay binubuo ng mga mag-aaral at out-of-school youth na may edad 18 hanggang 29 taong gulang. Ang mga estudyante ay na-deploy sa iba't ibang opisina sa Parañaque City Government at nagtrabaho sa loob ng isang buwan. Ayon kay Mayor Olivares, nakatanggap ng 10,980 pesos ang bawat isang estudyante kung saan 60% nito ay mula sa city government, samantalang 40% naman ay galing sa Department of Labor and Employment o DOLE. Binigyang pagbati naman ni Mayor Olivares ang mga nakilahok sa programa at binigyang payo na gamitin ang kanilang mga natutunan sa isang buwan nilang pagtatrabaho sa city government ng Parañaque. Tiyak na mapapathink green ka sa good news na ito dahil muling ibinalik ng Intramuros Administration at Department of Tourism ang isang clean-up initiative sa lugar. Kabilang ang naturang aktibidad sa World Tourism Day 2023 kung saan binigyang pansin ang tema ngayong taon na Tourism and Green Investments. Ating tunghayan ang mga detalye sa report ni Angelica Cosme.
Nagsagawa muli ng Clean-Up Drive o Clean Intramuros ang Intramuros Administration kasama ang Department of Tourism noong September 27.
Ito ay ang pagdiriwang ng kagawaran sa World Tourism Day 2023 na sumentro sa temang Tourism and Green Investments. Dito nakilahok ang 120 officials at employees ng DOT na may layong i-promote ang Clean Intramuros sa pamamagitan ng paghikayat sa local community at tourism stakeholders na mag-organisa at mag-volunteer sa mga cleanup initiatives. Ayon kay Attorney May Elaine Bathan, Undersecretary at Chief of Staff ng Department of Tourism, ang Clean Intramuros ay makatutulong sa pagpreserba ng kultura at ng kasaysayan na nais ikwento ng tinaguriang Walled City. At para na rin aniya matutunan ng Department of Tourism officials and employees ang pagpapahalaga sa kalikasan at mga likas na yaman ng bansa. Sinimula ng nasabing proyekto nitong Marso at nakapag-organize na ng 30 cleanup drives ang Intramuros Administration kung saan nakiisa ang iba't ibang mga sektor tulad ng mga unibersidad, government agencies at private sectors.
Kung isa ka sa mga pet owners na mahilig isama ang kanilang alagang hayop anywhere, for sure matutuwa kayo sa good news na ito. Ibinalik na kasi ng isang sikat na ride-hailing app ang isa nilang option na maaaring mag-book ng ride ang isang individual kasama ang kanilang mga alagang hayop. Ang mga detalye matutunghayan sa report ni Pamela Adriano.
Para sa lahat ng fur parents, good news po dahil pwedeng-pwede nyo nang isama sa pagko-commute ang inyong fur babies kung gagamitin nyo ang car booking app na Grab. Ibinalik na kasi ng Grab Philippines ang Grab Pet option o feature nito kung saan pwede nang isama ang mga alagang hayop kapag nag-book ng ride. Nagsimula ang service na ito noong 2019, ngunit nahinto nang nagsimula ang pandemya. Noong September 27, opisyal na inanunsyo ng Grab sa kanilang Facebook page na may dagdag na insurance at pet-friendly equipment para sa mga alagang hayop. Maliban dito, ang mga driver ng Grab ay sumailalim sa pet handling training kasama ang certified pet trainers para mas masiguro ang ligtas at komportableng biyahe para sa mga alagang hayop. Gayunpaman, mayroon pa ring mga restriction. Ang mga alagang hayop lang kasi na pinapayagan ay mga aso, pusa, rabbit, guinea pig, hamster, isda at pagong. At syempre, dapat ang ating mga alagang hayop ay nakalagay sa tamang carrier o container. Maigi rin kung naka-diaper ang ating mga fur baby. Alinsunod dito, maaari lamang tumanggap ng isang large pet o maximum ng dalawang hayop sa isang sasakyan. Ayon sa Grab, ang mga pasaherong mag-a-avail ng Grab Pet ay sisingilin ng premium na pamasahe na may specialized 6-seater units. Sa ngayon, ang mga service area kung saan maaaring ma-apply ang Grab feature na ito ay Makati BGC Central Business District, Shaw Ortigas, Mall of Asia sa Pasay, NAIA, Malate Ermita at San Juan. Pero kasama na sa mga plano ng Grab na i-expand pa ang kanilang Grab Pet service sa iba pang lugar.
Mahilig ka ba sa scrambled, sunny side up o kaya naman poached egg? Siguradong exciting good news ito para sa iyo dahil ang World Egg Day event na Spectacular Food Fair ay gaganapin sa Ayala Malls Trinoma Activity Center. Alamin natin ang spectacular details sa report na ito. Gaganapin ang Spectacular Food Fair 2023 sa Ayala Malls Trinoma Activity Center sa ika-8 ng Oktubre bilang selebrasyon ng World Egg Day. Ang World Egg Day ipinagdiriwang tuwing ika-13 ng Oktubre. Ang layunin nito ay bigyang halaga ang mga benepisyo na ibinibigay ng itlog. Ang food fair naman ay isang oportunidad para sa mga food enthusiasts, farmers, establishment at mga hotel groups na maipakita ang kanilang mga recipes at products. Bukod dito, mag-iimbita rin ang food fair ng celebrity chefs kagaya nila Chef Michelle Adriana, Chef Marky at ang cookbook author na si Chef Tato. Ayon sa Facebook post ng Spectacular Food Fair, bukod sa food fair, dapat pakaabangan din ng mga dadalo ang live cooking demo ng mga nasabing chefs. Good news para sa mga Swiftie dyan dahil mapapanood na ang Eras Tour concert film ng American singer-songwriter na si Taylor Swift sa October 13. At Sandara Park, kumasa sa Gento Dance Challenge kasama mismo ang P-pop sensation na SB19. Alamin natin ang mga better news sa mundo ng showbiz sa ating Showbiz Angel.
Heads up, Filipino Swifties! Simula October 13, mapapanood sa big screen ang highest grossing concert na The Eras Tour ng pop superstar na si Taylor Swift. Ayon sa AMC Theaters, may habang 2 hours and 45 minutes ang film na ito mula sa direksyon ni Sam Wrench na kilalang direktor ng live event at concert documentaries. Ang upcoming The Eras Tour movie na mapapanood worldwide ang ikaapat na concert film ni Taylor matapos ang Fearless, 1989 at Reputation. Samantala, sa iba pang balita, pambansang Krung Krung meets the P-Pop Kings. Game na game na kumasa sa Gento Dance Challenge si Sandara Park kasama mismo sina Pablo, Stell, Ken, Josh at Justin ng SB19.
Gento, ano kaya mo? Hinukay ang bumbunan, makakita lang ng ginto. Ginto, kahit na wala pang hinto. Siyento, porsyento bawal.
Agad naman itong pinusuan ng 18 at ng Darlings.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway na pa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang pagbabalik ng Passengers with Pet option ng isang ride-hailing app. Dahil malaking bagay ito para sa ating fur parent at lalo na sa kanilang fur babies. Kung gusto nilang gumala, lalo na kapag emergency, hindi na po problemahin ng transpo papunta sa vet, at magandang bagay rin na bibigyan ng pet handling training ang mga driver para safe and secured talaga ang ating mga alaga.
Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo ulit kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating live streamer sa social media, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa inyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Ako si MILLIE BORJA. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin on air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.